Hello guys, nag-order po kami ng glass mirror. Tignan po natin.
Tingnan natin kung maganda siya. Ayan, ang tangkad.
Ako naman. Ano? Ako na.
Ang tangkad.
Ano?
Kasing tangkad ko. <laughs> Tingnan natin kung maganda.
Ibaba mo.
Ito, ito, ito. Dito. Dito, eh, umpisa, no? Ano to? 1,367 ang aming
100.
Bili.
Ano to?
1,000.
1,000 to?
Opo.
Sabi ni Kuya 200.
Oo, 200 lang yan. 1,000 yan, 1,200. Eh, matangkad na, mataas naman eh. Yeah. Ay. Oh. Ay, maano pala to, malaki.
Wait lang.
Ano, mataas. Ayan po siya.
Wow!
Oh, maganda pala. Okay lang din naman. Ayan, oh. Ang taas naman ito. Ayan. Ayan po siya. Oh. Malaki pala. Ay, mataas pala. Okay na rin. Oh. Maganda. <laughs> Oh. Yan. Pwede ka nang magsalamin. Buhok-buhok. Kitang-kita. Bye-bye.